Kahit mo ako sa mo, te, papabakal te. Te, bakal mo te.
Ano man, nakadako naman man. Kadako dangan mo yan. Hindi ka naglibor.
Hmm, matas kasi tingin.
Ano ano ba yan? Ay,
Tapos na po.
Tatali mo na. Kala mo, doble mo ang tali.
doble talaga ang tali ko.
Pwede na.
Hindi mo lang.
Sabi ang
Talian na, araw ka nyo.
Huwag naman na magtali.
sabi, arken sa kuya, arken ang titali ko sa kalungog pa nagbuburador. Nagigibo kami kidarada ko lang burador.
Nakaabot ka sa kalungog. Ano ka doon?
Naka, po kami naka-start.
Kaya pag dumanon sa burador na pera kulay, pera kulang ano naman.
Duros kaya duman. Maduros kaya po kaya duman.
Paumahan. Boundary kang kalungog sa kan.
Maduros.
Kulod. Kulod niya sa pagman.
Duman kami nagpakita duman. Tapos naggigibo kami duman ano, ni darda ko lang ano, ni saranggula. Babakal kami sa sentrong plastic. Nagbabakal kami kawayan. Ang kawayan pa rin duman dyan, agis lang. Pakula.
Hindi mo na ka, eh, Alvin, pagpunpunan. Natali ko ba?
Setting ko.
Eh, punpunan na ko, Alvin. Punpunan na.
Hindi mo na puro. Hindi mo na puro.
Utang, diyan ako, Alvin. Tama ka magsakabot ka ng baka.
Kaya Alvin na.
Hindi daw magtanggal yan. Buradol mo man eh. Hindi, hindi yan magparo. Ito ni kapo yung ano mo yan. Tali mo na laban na kang ano. Araw ka niyo, hindi mo mga nigdo. Oh, hindi lang sa puro, wala baon. No, ano. Ay, ano. Hmm. Hmm, okay, no. Hmm, putol. Lalayo ka nga kang ano mo. Tinali mo na siya like din. Hmm.
Pati si Tansi.
Tali mo na si Tansi.
Yan na.
Hmm.
Uy, Tansa. Wag on Tansa.
Tagal niyo kayo, napuputol mo lang sana.
Ano?
Sino?
Ikaw daw magtali kaya.
Hindi mo kit.
Baka mo tanggal yan.
Pag natanggal yan, baka salaan mo sa ano. Hindi mo, wala labaon kaya oh.
Oh, didit lang yun, oh.
Mm, shit.
Sa dit arong mo.
Hmm.
Walat ka kang ano mo. Burodol mo.
Hi guys, to orange to. Okay.
<laughs>
Ay, to white.
White ano. Oo, katali ka na.
Na.
Ano?
Tali ang Calvin.
Sige, ano? Tama na. Sige, palayo ka na.
Ano?
Ito, di pa nga ni.
singkwenta na gabos si Alvin.
Ayo.
Oh.
Ano?
Bago twenty.
Ako pa naghahagad.
Ba't mo?
Ako pa nag...
Alvin, ako na mapad ako.
Ano?
Mali yan, ano? Hmm, yung mo, matuloy na mag-ano. Oo. Parang buradol yan. Oo. Sige.
Ah, ang pagtatali pa, kalaba-laba.
Oh, igwa pa baga. Uyan pa, oh.
Inang tao ni.
Uyan pa baga, oh.
Sa'yo mo yan.
Unsay mo yan?
Sa'yo mo yan.
Ubus na kuya yo.
Ano ba yan?
Sumpay na. Buti ka mapalayo. Hindi na oh. Finish.